Magandang hapon po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Tayo nagbabalik dito sa ating munting channel, Samuel Soriano T V twenty-nine, para mag-discuss ulit ng another coins, at ito po ay ating hilig mangolekta ng barya. Kaya ho tayo nandito nagsisharing ng kanilang mga halaga ang ating mga koleksyon. Ayan po. Magandang hapon po sa lahat ng ating mga subscriber dyan kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat din po sa nanonood doon sa ating F B page, Samuel Soriano po. Ayan. Maraming maraming salamat po sa mga nakapalo doon sa akin, sa aking F B page. Maraming maraming salamat din po sa nagsisend ng ating mga star doon sa ating F B page. Thank you so much sa inyong lahat. Kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat din po sa mga nanonood dito sa aking YouTube channel. Thank you so much. Yun naman po hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel, anyayahan ko sana kayo at malaking tulong na po o bagay ang inyong magagawa tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update ko kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po at sinisharing natin ang kanila ang mga presyo po ng aking mga koleksyon ng mga barya para malaman natin kung gaano nakataas. Meron na naman tayong pag-uusapang barya. Ito po ay barya po ng mga sinaunang barya. Year nineteen fifty-eight po na twenty-five centavos na babae. Ayan, year nineteen sixty, fifty-eight. Ayan, year nineteen fifty-eight na babae. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, ayan, kilalanin mo muna natin siya para malaman natin ang kanyang presyo. Issue po Philippines po, Period Republic nineteen forty-six, up to date po, type standard circulation coins, years nineteen fifty-eight hanggang nineteen sixty-six lamang. Value nito twenty-five centimos, currency piso eighteen fifty-seven hanggang nineteen sixty-seven. Composition niyan ay nickel brass. May bigat lamang itong five grams, may habang twenty-four millimeter. May kapal po naman itong one point six millimeter, hugis po bilog. Orientation nito ay coin alignment. Itinigil naman ang paggamit sa barya na ito ng Pilipinas noong March thirty-one, nineteen seventy-nine. Number N one zero zero nine, reference number K M one eight nine. Coat of Arms of the Philippines yung kanya nasa likod. Ito pong year nineteen fifty-eight, ito po ay fifteen, fifteen percent. Kung ilang piraso naman ang ginawa sa barya na itong hawak natin, ito ay ten million lamang. May price na po ito doon sa ating numista dot com. Ayan, may presyo na. Ang kanyang very fine ay twenty-one pesos na. Extra fine is fifty-eight pesos. Ang circulated nito ay fifty-eight pesos din. Dako naman tayo sa kanyang presyo. Doon sa ating e b dot com, nakakita tayo nagbebenta doon ng fourteen dollars ito bawat isa. Meron na rin tayo nakita doon na nine point nine nine dollars. Nasundan po ito ng seven hundred eighty-eight pesos. Dako naman tayo sa Carousell P H. Sa Carousell P H po, nakita tayo nagbebenta doon ng four hundred pesos per piece. Meron na rin tayo nakita doon na two hundred fifty pesos. Ang pinakamaliit po doon ay fifty pesos. Ayan lamang po ang ating may share na kanyang mga presyo. So hanggang dito lamang po. Keep safe po sa lahat and God bless.